Meron ang mahihirap na wala sa mayayaman? Masasabi mo bang pinagkakaitan sila ng kapalaran kung namulat sa kawalan ng pinagkukunan ng ikinabubuhay? Sabi nga nila, mapalad ang pinagkakalooban ng magandang buhay, ngunit mas mapalad ang nagkakaroon ng magandang kalooban dahil siguradong marunong siya sa buhay at alam niya kung paano mabuhay. At yan ang mga katangiang ipinagkakait sa maraming mayayaman na hindi ipagkakaloob sa kanila hanggang hindi nila niyayakap ang kahirapan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nabuhay sa karangyaan at madaling nakukuha ang anumang naisin. Ngunit gaya din ng karamihang may mga kaya sa buhay, mas pinili pa ring sirain ang pagkatao sa kabila ng pangangaral ng magulang. Ang kwento ni Mortimer Marcelo alias Bitoy, o yung tinaguriang leader ng Celeste Gang. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bago pa man sumikat si Michael V, si Mortimer Marcelo E. Puruganan ay mas nakilala sa bansag na Bitoy. Siya ay nagmula sa may kayang pamilya at naninirahan sa isang eksklusibong subdivision sa Antipolo Street sa Makati. Si Bitoy ay isang tahimik na tipo ng tao na hindi ka kikibuin kung hindi mo siya unang kakausapin. Malimit ay makikita mo lang siya sa isang sulok at nakukontento na lang siya sa ganong buhay. Pero sabi nga ng matatanda, siya yung tipo ng tao na tahimik lamang pero nasa loob yung kulo. At mas kinakatakutan nila yung mga ganong klase ng tao. Kung baga sa aso, eh basta-basta na lang nangangagat nang hindi na tumatahol. Si Bitoy ay isa ding jockey at magaling maghinete ng mga kabayo. Nakilala siya bilang si Jockey Mer. Okay na sana yung ganun, dahil kahit papaano, kumikita siya ng galing sa marangal at pinaghihirapan. Ang problema nga lang, si Bitoy ay lulong sa barkada at talagang napakatigas ng ulo. Ang hirap niyang disiplinahin sa parte ng kanyang mga magulang, ano pa't di na nakapagtatakang malaki ang posibilidad na mapapariwara ang buhay niya sa hinaharap. Dahil nga dala na rin ng kabataan at impluwensya ng barkada, nalulong siya sa sugal at sa iba pang mga bisyo. Hanggang sa dumating yung punto na hindi na nila kayang suportahan ang mga ito, na siya namang naging dahilan para unti-unti siyang masadlak sa kasamaan kasama ang mga kabarkada niya. Nagsimula sa pagnanakaw hanggang sa pang-hold up, unti-unti silang nawiwili sa ganitong